Ayan mga kanoypi, pauwi na tayo at mag-aalmusal muna ako. Pinabili ako ni Mrs. ng bunga ng papaya. Update sa isang RTL na hindi makatayo. Bali ito, sasahugan na ni Mrs. ng papaya mga kanoypi. Pinakatay ko na kay Rinyan kahapon yung isa dito na hindi makatayo na manok. Sayang din kasi mga kanoypi, hindi na siya makatayo at hindi na kumakain masyado. Kaya yan, pinakatay ko na kahapon. Ito, ulam namin ngayong araw, pananghalian. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes mga kanoypi. At nandito na si Mia. Bali kahapon, nagwashing ako kay Mia. Ayan, malinis na malinis mga kanoypi. Walang bakas ng dumi. Dahil sinabon ko yan ng husto kahapon. Ayan. Alright mga kanoypi. Yan na yung itsura niya ngayon. So, hindi ko pa napahigpitan masyado itong tornilyo niya mga kanoypi. Hindi ko pa na-check kung nahigpitan ng husto. Ayan. Mamaya, check na lang natin. Hihigpitan ko yung mga tornilyo niya. At kahapon, hindi ako nakapag-vlog mga kanoypi. Dahil nag-ayos ako doon sa kulungan ng manok. Tinanggal ko yung mga ibang ipa. At nilinisan ko rin yung brake shoe niya kahapon ni Mia. Kaya yan, <laughs> hindi ako nakapag-vlog mga kanoypi, kaya wala tayong upload kanina. Ngayong araw na to, siguro mag-upload ako mamayang gabi itong video natin mga kanoypi. Alright? Samahan nyo na naman ako ngayong araw ng Huwebes para mamasada. Ayan, palabas na tayo mga kanoypi.
Naghahanap pa daw sa bukid. Cookie, anak ng cookie.
Salamat eh, kuanan.
Sana all.
Wala pa ah.
Ibigay ito na sa'yo yung tuyo to.
Yung?
Ah?
Oo. Lalagyan ko ng gagambang bahay. Ay, ay. Ayan, 100 ulit mga kanoypi. Pang buena mano natin yan. Ayan, buena mano. 100 pesos. Ayan mga kanoypi, sundo tayo sa mga apo ni Madam Luz.
Kaya naman yung sa itlog daw po. Mamaya na lang daw po yung barya.
Ah, sige. Ayan, naibaba na natin mga kanoypi yung service ko. Back to EGL tayo. Ayan mga kanoypi, may timing na naman sa atin sila auntie. Tayo lang tay. Ay wen, Alonso. Tinantay. Ne, wala tayo sa akon.
Ba, gintuturog mo, di tayo.
Siguro.
Tado na pa eh. Nagpuyat siguro ka, bakla.
Gintuturog siguro, antay. <laughs> Kaya mga kanoypi, natid na natin si auntie. Binigyan naman tayo ng 100 pesos eh. Ayan, mga kanoypi, sunduin natin si Auntie Levi. Dumating na galing ano, Quezon. Hintayin natin. Sige, ante. Tay damag ko no ko. Nodda.
Oy. Amay mo lang. Oh, ino, nadalugan da di mo.
Wen.
Wala pang may din, hindi ka
Akasya.
Wen, ante. Sige. Tapicturan ka na, di kaya mo pagpicturan.
Isan?
Selfie ka lang pa na igid. Ayan, mga kanoypi, pauwi na tayo. At mag-aalmusal muna ako. Pinabili ako ni misis ng ano, ng bunga ng papaya. Update sa ano, sa isang RTL na hindi makatayo. Bali ito, sasahugan na ni misis ng ano, papaya, mga kanoypi. Pinakatay ko na kay Rinyan kahapon yung isa dito na ano, hindi makatayo na ano, na manok. Sayang din kasi, mga kanoypi, hindi na siya makatayo at hindi na kumakain masyado. Kaya yan, pinakatay ko na kahapon. Ito, ulam namin ngayong araw, pananghalian. Okay? Mamaya, maglilinis na naman tayo dyan. Magpapakain, magpapalit ng inumin, mga kanoypi. No? Ayan, mga kanoypi. Palabas na tayo. Bali, nagpagupit na rin ako, mga kanoypi. Nangangati kasi dito sa gilid ng ano, ng ulo ko. Kaya yan, palabas tayo para mamasada na naman. Bali, nandito pala at nag-order sa akin si Auntie Lilia ng isang tray. Bali, yung kulang na walong piraso, kumuha na ako dun sa dulong kulungan, mga kanoypi. Ayan, nakabuo na naman tayo ng isang tray. Deliver na natin, tapos diretso na tayo na mamasada, no?
Hello. Bye-bye. Bye-bye, ganda. Bye-bye. Kikis ako, kikis pap. Love you. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Ay, ang galing ah. No. Paano yung mata mo? Paano yung beautiful eyes?
Beautiful ito na. Mata,
Beautiful eyes. <laughs> Ang galing ano. Ayan, labas na tayo mga kanoypi. Ayan, dito na tayo. Lagay na natin dyan. Tara na mga kanoypi, hatid na natin yan kay Auntie Lilia. Parada ka, Jilay. Ayun ka. May sa 30 eh. Say ka, ding. Ayan mga kanoypi, balikan na lang natin yung bayad. Punta na tayo ng ano, TGL. Hanap tayo ng pasahero natin doon. Ay kay sir.
Jeman Palawan.
Palawan. Di paradaan.
Jay kwa mapan Jay Market Jay di sa tay dagas de
Kay Siyom.
Jay sige di Acacia di Jay ko de tay paradan ko. Angit pa market na kwa.
Sir.
Jay Laog nga dito. Palawan. Ay ay de manang kumapit ano yung mo di card mo ka. Itin mo lang di number na ko. Itin ka di jay nagano di arte-arteta.
Well. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Sir, magsusundo. Ante! Sorry! <laughs> Ang ko napansin dyan oras.
Siguro dati biyahe na kung
Sorry.
bagong gupit ka ah.
<laughs> Uy, nagpupugis ang tatay.
Oo. Yeah, kami
Ako man napansin dyan oras ay. Madantay, napay mara mga nagpasapasada.
Ah, okay. Oh my goodness. Me. Okay. Thank you.
Okay.
Okay, thank you.
Uy, nantay.
Aglaba.
Aglawa kayo.
Ay, aglaba. Tama.
Madi pa washing.
Wasing?
Okay. Ah, ito ba? Washing gamit ko.
Dua ti wasing da pa nga to. Okay, thank you anak ko siya.
Sige, ante.
Sige, ingat.
<laughs> Sorry.
Ingat ka po. Oh, yeah, it's okay.
<laughs> Sige, ante. Ayan, mga kanoypi. Sundo tayo sa ano, sa service natin. Ha?
Di mabirukan.
Diyan, diyan YouTube.
Iso ka ron.
Dan, ha?
Ato yan, NOYPIVLOG ko na klaan.
Uy.
NOYPI. Alay, ay pagsuyo.
<laughs> Pumunta yung service ko.
Di ba basit man?
Awan ba basit?
Kina.
Awan pa aja, di kasi nay. Kita mo ito nay. Ate nay.
Ajay.
Ata.
Matay niya may isa dito, di gintan mo kanya mi.
Parpares mo lang.
Tapos kinektakal mo tayo sa kinangkal.
May sala.
<laughs> Parparehas mo lang ka. Dole mo ka doon.
Hi, vlog.
Oh.
Sige na, marami kami. Tara.
Oh, ito yun. Please, kunin mo to. Ayan, mga kanoypi. Bakit? Kay lola mo? Oh. Lagay mo sa kanya. Kinukuha niya yan. Ayan, mga kanoypi, papunta tayo kina Auntie Lisa. Tumawag sa akin na sunduin ko daw sila dyan sa pwesto nila. So, malapit na tayo, mga kanoypi. Sunduin na naman natin sila. Alright.
Ma, yung dadang bata na.
Wala pa, hindi pa nakahanap.
Pag nakahanap, bibigay ko sa'yo.
Sige na, sige na. Pauna muna ako.
Saan ka? Hindi, saan ka bababa?
AGL din.
2x2 yan, tignan mo, babangon yan. Wala yung kalasingan.
Tawag ka, James, ha?
Papa. Pwede, pwede, pwede.
Ay, wala na.
Pwede, pwede, pwede.
Wala ka, Roberta, laki may kabilang tiklaw.
Uy, nante.
Sakit ang puwet ko dun ah.
Tara. Kunin mo na yung ano. Oy, kunin mo na yung bagong ano. Ay. Kailangan na talaga. Bakit mabilang din ah. Kaya ba din?
Ayan mga kanoypi, kumita na naman tayo ng 100 sa paghatid kina Auntie Lisa. Alright, let's go, let's go! Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. Kakauwi ko lang. At madilim na dyan sa labas. So ito, yung binili ko ngayon, bumili ako ng walis, tambo. Ayan, pandesal, pagkain ng pusa, at Dutch milk ni Maika. Tapos yung ulam namin mga kanoypi. Hello, ganda! Hello! Hi na hi! Yung kamay ah, yung kamay! Hi, Kanoypi! Kamu. Hi! Pandesal! Now. Ah, punta na kay mama! Kay mama! Please! Please, punta na na mama! Ah, kinuha na niya mga kanoypi. <laughs> Punta na mama ah.
Ito pa sa'yo na eh. Ka. Uy, kunin mo na! <laughs> Kaya. Oy, punta na kay mama, punta na kay mama.
Bless na kay Papa, bless.
Bless, bless na, bless.
Bless na kay Papa.
Bless mo na ah. Ah, bless. <laughs> Nabisi na mga kanaypi.
Kalimutan nang mag-bless.
Ah, punta ka na kay mama mo. Marunong na yan na mag-bless mga kanaypi. Ah, tinuturuan namin para ano.
Anay?
Ayan mga kanaypi, nakita nyo naman yung ano, yung napasadahan ko ngayon. Diyan na naman napunta. At buti na lang talaga. At may mga service ako na naihahatid, sundo, ganyan. Dagdag kita yon mga kanaypi. So, yan. Dito ko na naman tatapusin ang vlog mga kanoypi. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa walang sawa niyong suporta sa akin. At kita-kita na naman tayo bukas sa <laughs> panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.